Hindi ka naman imbitado dito ah.
Eh, imbitahan ako ng ano eh.
Ha? Ba't ka pumasok dito? Hindi ka naman imbitado dito.
Grabe naman kayo. Grabe naman kayo, para naman kayo ano.
Ha? Mais ka. Papasok ka lang ng papasok dito. Hindi ka nagpapaalam dito. Kakanta ka ng diretso.
Grabe naman kayo, ah, tanong naman yung tao eh. Wala naman ako inaano.
Pwede ka kumanta kung imbitado ka. Hindi ka naman imbitado dito. Papasok ka lang ng bigla.
Dapat di mo na ako inimbitahan dito, pare. Para ka rin ano eh, loko ka rin. Hindi ayayaya mo ako rito eh.
Nakaloko ka eh.
Para kang ano eh, gumaganyan ka pa eh. Kita mo mga kaibigan mo, oh. Napahiya mo ako eh.
Umalis ka na dito, pre. Umalis ka na dito. Umalis ka na dito.
Napahiya mo ako rito eh.
Umalis ka na dito.
Grabe naman kayo.
Umalis ka na dito. Walang nang daming salita.
Huwag ka mangawa, huwag ka mangawa, alis ako. Huwag mangawa, alis ako.
Papasok ka lang dito.
Kakanta lang naman yung tao, para naman kayo ano.
Sinisira mo yung party namin dito eh. Imbitado ka ba? Ha?
Kakanta lang naman yung tao ah.
Imbitado ka nga.
Sabihan ako.
Hindi naman imbitado dito. Papasok ka na papasok.
Ano, grabe naman kayo.
Party naman yan eh.
Para naman sa lahat yan eh.
Hindi, hindi naman imbitado yan eh.
Kahit na, party naman yan.
Nakasira ka dito ng panamin.
Grabe naman kayo. Alis ako, sige, kumakanta lang naman yung tao eh.
Okay lang sana kung nagpaalam ka sa amin.
Para kayo, napahiya niyo ako eh.
Hindi ka naman pumipaalam. Papasok ka naman diretso dito.
Napahiya niyo ako, para kayo ano eh. Okay, mamaya-maya, alis na ako.
Nakabastos yung ginagawa mo eh.
Bakit gusto mo pang kumanta? Gusto mo pa bang kumanta?
Bakit na nga ako, sabihin na, pinahiya niyo na ako.
Palisin nyo na yan. Palisin nyo na yan.
Paano pa ako akanta?
Eh, sino nagsabi sa'yo kumanta ka dyan?
Palisin nyo na yan.
Ay, napapahiya ako dito.
Kupal ka kasi! Kupal ka eh!
Napapahiya ka. Talagang wala kang hiya. Pumapasok ka nga dito, hindi nagpapaalam eh.
Brad, huwag ka nagmumura, Brad. Huwag ka nagmumura.
Nakakaramdam ka pa ng ano ha?
Hindi, brother, hayaan mo na.
Nakakaramdam ka pa ng hiya. O, ayos ka.
Okay lang yan, okay lang yan.